B M. <clears throat> So, dahil itong vacuum niya tumatagas, baklasin muna natin. Baklasin natin, no? At the same time, yung belt niya may tama. Hindi ko alam kung makikita. Tignan natin sa baba. Ayun, no? So, sabihin na rin natin sa may-ari. Definitely, sasabay ko na sa palit siguro yun. No? Tapos try natin linisin. Pwede nang tamnan ng kamote. Eh? So, yun lang, no? Baklas, baklasin muna natin to. Para ma-request, eh, mabili na yung pyesa. Tsaka yung belt. So, nabaklas na natin yung vacuum, no? Yan. Tapos, papalitan na rin natin ng belt. Then, maglilinis na tayo. Linisin natin to para gumanda-ganda naman. Kahit papaano. So, ito yung vacuum. Okay, yung belt. Ito yung vacuum. So, tumatagas siya eh, kasi yung oil seal niya, yung o-ring, no, medyo matigas na. Ito medyo malambot pa pero alam ko set yan. So, palitan na rin natin. No? So, rest ka muna dyan, Beamer. Ay pa isa, oh. Di pa tapos. Linisin natin, no? Linisin natin mamaya. Try natin linisin. No? Malinis na natin. Alright. Kahit pa paano nalinis na, oh. Ayun, oh. Alright. Diba? Pero may mga part pa rin na hindi ko na makutkot kasi sobra sulok like yun, oh. Pero all in all, malinis na to. Oh, pati sa baba. Ayan, oh. Ay, ano ba? Ayan. Oh, tilapia, tilapia daw. Oh, siya.
So, dumating na yung stabilizer link, no? Para kay B M. May nakalagay naman, no? Right. Left. So, dati, marumi na. Hindi ko na makita. Meron siguro. Anyways, dumating na, no? So, kabit na natin. Yan. Yun, no? Dumating na yung belt. Kabit na natin. <clears throat> Ito yung luma. Ayan, no? Kita ba? Parang nginat-ngat na ng daga. Tapos yung isa, naging five P K na lang. one, two, three, four, five. Nawala na yung dulo. Sira na. Ay, at least dumating na yung bago. So, kabit na natin. Ayun, nakabit na natin yung belt. So, buuin na natin to, no? Medyo maliit to eh. Oh. Hindi pa kasi ako nakakita ng original, ay, ng brand new nito. So, hindi ko alam kung lumaki na lang to. Pero masyado siyang maliit, oh. Yun, oh. The hot water trick. Hindi ko na videoan. Anyways, binabad ko lang naman sa mainit na tubig. So, tapos, siguro mga one minute lang. Para lumambot. Tsaka mo na siya ilagay. Diba? By the way, charan! Ito nilalagay ko, petroleum jelly. Vaseline. No? Ano, kahit pa paano luminis na. Yan. Oh. Alright, tapos na. Balik ko na lang yung cover. Ano? Yung cover ba? Yung cover. Oo siya.